Kapatid, may nagtatanong, gaano nga ba kadakila ang pagmamahal ng Diyos sa atin? Ito po ay maipaliwanag natin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. Tingnan natin, John 3:16. Kung meron tayong mga Bible, basahin natin sa John 3:16. Ang sabi ng Bible, "For God so loved the world that He gave His only Son." Okay? Nag-iisang anak. "That whosoever believeth in Him should not perish, but have eternal life." Mga kapatid, bakit nga ba ibinigay ng Diyos ang kanyang nag-iisang anak para lang tayo ay tubusin sa ating kasalanan? Simple lang. Dahil sa kanyang dakilang pagmamahal sa atin. Narapat lang ang yung dakilang pagmamahal na pinagkaloob sa atin ay narapat lang nating suklian, di ba? Sa pamamagitan ng pagmamahal din sa Kanya, di ba? Ang sino man, sabi doon sa Bible, ang sino man sumampalataya sa Kanya, kundi ay magkaroon, okay? Ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Simple lang. Ibinigay niya ang buhay sa atin, mga kapatid, para tayo tubusin mula doon sa kasalanan. At ang kasalanan na yon, ang kabayaran ay impyerno. Simple lang, kung ikaw ay may Kristo sa buhay natin, natitiyak po tayo, mga kapatid, ay langit po ang punta natin. Isang regalo lang yan. Binigay niya kanyang buhay sa atin, ang kailangan lang natin tanggapin. Diyos, si Jesus Christ, ang siyang nag-iisang Diyos na tagapagligtas sa buhay natin.